Ang mga nurse ang number one trusted profession ayon sa Gallup poll na nirelease noong January 2023. Sila rin ang namayagpag sa unang pwesto mula noong 2002. Ang mga nurses ay meron ding napakagandang reputasyon. Itinuturing silang tapat at mapagmalasakit ng general public. Ayon sa poll, 79% ng mga taong nag-participate ay binigyan ng grade ang mga karakteristik na ito ng mga nurse ng 17% higher than other profession. Pero sa kabila ng binibigay na tiwala ng mga tao, ano nga ba ang dahilan bakit pumapatay ang isang nurse? Ayon sa pag-aaral na pinublish noong November 2014, ang mga nurse na pumapatay ay kadalasang naghahanap ng power, control, attention, financial gain, at nasisiyahan sila sa pakiramdam ng pagiging isang hero sa paningin ng iba. Ang iba naman ay ginagawa ito dahil sa compassion tulad ng mercy killing o euthanasia upang wakasan ang unbearable suffering ng mga pasyente. Ano nga ba ang tunay na dahilan ni Lucy Letby kung bakit siya pumatay ng mga sanggol na walang kalaban-laban? Si Lucy Letby ay pinanganak noong January 4, 1990 sa Hereford, isang cathedral city sa England. Siya ay nag-iisang anak ng isang furniture retail boss na si John Letby at si Susan Letby na isang account clerk. Siya ay nag-aral sa Aylestone School at Hereford Sixth Form College. Sinasabing mahirap din ang pinagdaanan ni Susan nang siya ay pinanganak na hindi lingid sa kaalaman ni Lucy. Ayon sa mga kaibigan nito, mataas ang respeto ni Lucy sa mga nurse dahil siya ay nasagip ng isa sa kanila. Lahat din di umano ng ginagawa ni Lucy ay para sa paghahanda sa pagiging nurse nito. Letby pursued nursing sa University of Chester. Dito rin siya nag-student nurse noong third year niya. Natapos niya ang kurso noong September 2011. Siya din ang unang nakapagtapos sa university sa kanilang pamilya. Nagsimula magtrabaho si Letby bilang registered nurse sa Countess Chester Hospital noong 2012 sa neonatal unit, kung saan ang primary care nila ay para sa mga kapapanganak na sanggol. Ang mga neonatal nurses ay kailangang merong high degree of skills, dedication, and emotional strength dahil sila ang in charge sa pangangalaga sa mga newborn infant na merong iba't ibang sakit tulad ng prematurity, birth defects, infections, cardiac malformation, and surgical issues.
Walang anumang record ng nakaraang complaints or reklamo kay Letby mula sa Nursing and Midwifery Council. Minsan din siyang napiling mukha para sa fundraising campaign sa pinapasukan ng ospital at nag-appear sa mga poster. Na-feature din siya sa Chester Standard newspaper ng ilang beses para suportahan ang appeal na aim na makalikom ng 3 million pounds para maitayo ang bagong neonatal unit ng ospital. Noong 2012, lumitaw siya sa isang larawan na may kargang sanggol bilang bahagi ng isang campaign. Siya rin ay naging paksa ng isang maikling panayam tungkol sa kanyang trabaho, kung saan niya sinabing, "I hope the new unit will provide a greater degree of privacy and space for parents and siblings." Ayon sa isang senior colleague ni Letby, hindi daw ito namumukod tangi bilang isang masamang nurse at hindi rin ito nag-i-stand out bilang isang magaling na nurse na nag-e-excel. Noong November 20, bandang 3 a.m., nang makita ni Victoria na merong ginagawa si Letby sa incubator kung nasaan ang 34-week-old na anak niyang babae na nagngangalang Felicity. Hindi niya ito binigyan ng anumang kahulugan kahit na ito ay walang salita o anumang emosyon na naglakad papalayo. Ilang minuto ang nakalipas nang bigla na lang nagsiilaw ang machine na nakakonect sa incubator. Isang nurse din ang pumindot ng emergency alarm at pinayuhan si Victoria na tawagin ang asawang si Michael. Ayon sa doktor na tumingin kay Felicity, nag-collapse daw ang lungs ng bata at pinayuhan ding maging handa sa posibleng mangyari ang mga magulang nito. Sa kabila ng kanyang pinagdaanan, nakaligtas si Felicity. Sinasabing kung hindi na-interrupt ni Victoria si Letby, baka iba ang naging resulta. Pinanganak na 6-week premature ang kambal na tatawagin nating Child A and B. Inadmit sila sa Nursery 1 kung saan nilalagay ang mga batang merong malalang sakit. Noong June 8, 2015, bandang alas 8 ng gabi, nagsimula ang shift ni Letby at siya ang designated nurse sa Nursery 1. 26 minutes after mapunta sa pangangalaga ni Letby ang bata, tinawagan nito ang doktor at sinasabing mabilis na lumalala ang kondisyon ni Child A. Pagkatapos ng 90 minutes na pangangalaga ni Letby, namatay si Child A.
Ayon sa attending doctor, na iba ang kulay ng bata at meron daw itong puting batik-batik sa balat nito na hindi pa na-encounter ng naturang doktor. Mga bandang 28 hours matapos mamatay si Child A, ang buong atensyon ng mga magulang nito ay nakatuon kay Child B dahil sa takot na baka kung ano rin ang mangyari sa kakambal nito. Pero napilit ni Letby na magpahinga ang mga magulang nito habang pinapadede niya si Child B. After 25 minutes, kinailangan i-resuscitate ang bata dahil bigla na lamang daw itong nag-collapse. Nakita sa test na merong loops of gas-filled bowel ang bata. Ito ay resulta ng di umanong pag-i-injection ng hangin dito. Meron din itong unusual rash sa kanyang balat na unang nakita sa kapatid nitong si Child A. Katunayan na pareha sila na pinagdaanan at fortunately nakaligtas si Child B. Pagkaraan ng ilang araw, si Child C na pinanganak na 7 weeks premature at tumitimbang lamang ng 800 grams or 1 pound 12 ounce na nasa maayos na kondisyon ay namatay noong June 14, 2015. Kahit na hindi si Letby ang designated nurse kay Child C, nakita itong nakatayo sa harap ng monitor at walang ginagawa kahit nag-a-alarm na ang mga ito, ayon sa nurse na agad na rumisponde. Nahirapan din di umano ang shift leader ni Letby na palabasin ito sa nursery room kung nasaan si Child C. According sa mga magulang ni Child C, isang nurse di umano ang nagdala ng ventilator basket at tinanong sila kung nakapagpaalam na sila sa anak at kung gusto daw ba nilang ipasok ito sa basket. Pinagtaka ito ng mag-asawa dahil nasa maayos na kalagayan naman ang kanilang anak. Sinasabing si Letby ang naturang nurse. Nang umaga ng June 22, 2015, si Child D na isang baby girl ay nag-collapse 3 times na kumitil ng buhay nito. Ayon sa mga hospital staff na sumubok isalba ang buhay ng sanggol na napansin daw nila na nag-iba na ang kulay ng balat ng bata. Nakita sa post-mortem x-ray ang line of gas sa harapan ng spine nito na consistent sa pag-injection ng hangin sa bloodstream ng tao. Ayon din sa isang doktor, ang findings ay hindi natural cause. Napansin din di umano ng ina ng bata na si Letby ay nasa nursery bago mawala ng malay ang anak.
Noong July 2, 2015, sinimulan ni Dr. Stephen Breary, ang head consultant sa neonatal unit, ang pagsasagawa ng pagsusuri sa tatlong hindi pangkaraniwang pagkamatay ng mga sanggol noong June 2015. Ayon kay Alison Kelly, Director ng Nursing at Deputy Chief Executive, na tanging si Letby lamang ang present na nurse sa tatlong magkakaibang insidente. Bandang alas 9 ng gabi noong August 3 nang pumunta ang ina ng kambal na sina Child E and F sa neonatal unit para magdala ng breast milk. Natagpuan nito si Child E na merong sariwang dugo sa paligid ng bibig nito at halatang nahihirapan. Nakita din di umano nito si Letby na nakatayo lamang sa harapan ng incubator. Hinalintulad niya ito sa taong gustong maging abala pero wala naman itong aktwal na ginagawa. Sinabi ni Letby na ang dugo ay nagmula lamang sa feeding tube at hiniling na kumalma ang ginang. Kinaumagahan ng August 4, namatay si Child E pagkatapos nitong mawala ng halos quarter ng dugo nito. Resulta ng hindi maayos na pag-handle ni Letby sa nasogastric tube ng sanggol. Wala ring ginawang postmortem examination kay Child E. Nang sumunod na gabi, August 5, 2015, si Child F na kakambal ng pumanaw na si Child E ay inaalagaan sa Nursery 2 ni Letby kasama ang isa pang sanggol. Bandang 1:54 a.m. nang biglang bumaba ang blood sugar nito at hindi inaasahang pagtaas ng heartbeat. Sa kabutihang palad, nakaligtas si Child F at nagawa ng blood test na kalaunan ay nagsiwalat na siya ay binigyan ng extremely high amount ng exogenous pharmaceutical insulin na hindi niya kailangan. Noong September 2015 ay nag-collapse si Child G na 100 days old lamang. Pinanganak itong 15 weeks premature at tumitimbang lamang ng 450 grams or 1 pound. Muli itong nag-collapse 15 minutes after padedehin ni Letby bandang 10 ng umaga. Ito ay una lamang sa naitalang multiple collapse ng sanggol sa loob ng 3 linggo. Sumuka ng marami si Child G at ang kanyang heart rate at oxygen level ay bumaba ng hindi pangkaraniwan. Ayon sa doktor, sumuka ang sanggol dahil ito ay binigyan ng higit sa amount na gatas na allocated dito at ang pangyayaring ito ay hindi maituturing na accident. Sinasabing dinaya din di umano ni Letby ang temperature ng bata at ang oras ng pagko-collapse nito para ito ay tumugma sa schedule ng pagpapadede kay Child G na ginawa ng isa pang nurse. Napansin din di umano ng mga nurse na nakapatay ang machine na connected sa sanggol para ma-measure ang oxygen saturation at heart rate nito. Si Child G na ngayon ay 8 years old na ay severely disabled dahil sa mga nangyari.
6 na linggo pagkatapos maitala ang multiple collapse ni Child G, noong October 23, si Child I ay sumakabilang buhay pagkatapos mag-collapse sa ikaapat na pagkakataon. Napansin ng doktor ang reddish-blue discoloration sa balat ng bata. Nakita rin sa x-ray ang massively enlarged na tiyan nito na consistent sa resulta ng deliberate na pag-injection ng hangin dito. Noong October 23, nagpahayag ng concern si Dr. Breary pagkatapos ng pagkamatay ni Child I. Ayon sa panibagong staff review, si Letby ay present tuwing merong namamatay na sanggol na hindi maipaliwanag ang dahilan. Isa pang consultant na si Dr. Ravi Hayaram ang nagpahayag ng kanyang concern pero sinabihan lamang sila ng management na not to make a fuss. Noong February 8, 2016, nag-request ng thematic review si Dr. Breary para makita ang several common links sa 9 na unusual death mula noong June 2015. Ang connection ni Letby sa mga insidente ay nabanggit sa meeting na isinumite sa medical director na si Ian Harvey. Nag-request din ng urgent meeting with executives si Breary pero walang pulong na naganap hanggang noong May 2016. Nanatili si Letby sa neonatal unit pero inilipat siya sa day shift noong April 2016. Nagsimulang makapagtala ng pagko-collapse ng ilang sanggol during daytime. Noong April 9, 2016, dalawang magkapatid na kambal ang biglang nag-collapse ilang oras lamang ang pagitan sa isa't isa. Ayon sa pagsusuring ginawa kay Child L, ay meron insulin level sa kanyang dugo na at the very top of the scale na kayang sukatin ng medical equipment. Makalipas ang ilang oras, biglang bumaba ang heart rate at nahirapang huminga ang kakambal nitong si Child M na halos ikamatay nito. Ayon sa mga eksperto, ang problema sa puso ni Child M ay dahil sa pagturok ng hangin sa kanyang dugo. Kahit na siya ay nakaligtas at nabuhay, ang bata ay nagkaroon ng brain damage. Napansin na ang pagko-collapse ni Child L at M ay naganap almost identical circumstances kay Child E and F. Kapwa sila kambal kung saan ang isa ay pinaniniwalaang ininjeksyonan ng insulin at ang isa naman ay ng hangin. Si Child F ay nakaligtas sa naturang pangyayari at napansin ding si Child L ay ininjeksyonan ng insulin na twice ng dose na ginamit kay Child F. Ginawa di umano ito ni Letby para masiguro ang pagkamatay ng sanggol sa pangalawang kaganapan.
Ang meeting tungkol sa suspicious cases ay naganap noong May 11, 2016. Sa kabila ng mga documents and reports na ipinasa ni Breary kina Harvey at Kelly, walang aksyong ginawa ang mga ito. Iminungkahi ng management na ang iba pang mga serbisyo ng NHS or National Health Service ay maaari may part sa biglaang pagtaas ng death rate. Wala ring di umanong katibayan or evidence laban kay Letby maliban sa coincidence. Pakiramdam ni Breary ang kanyang concern ay na-dismiss lamang. Noong June 3, 2016, isang araw pagkatapos ipinanganak si Child N na mayroong hemophilia, ito ay isang kondisyong namamana na nagpapahina sa kondisyon ng katawan na gumawa ng mga clots ng dugo, isang proseso na kinakailangan upang ihinto ang bleeding. Ang kondisyon ng bata ay ginamit di umano ni Letby para subukang itago ang kanyang aksyon. Itinulak nito sa lalamunan ng bata ang nasogastric tube na nagdulot ng trauma dito. Noong ineksamin ng doktor si Child N, napansin nito ang pagdurugo at hindi maipaliwanag na pamamaga sa likod ng lalamunan ng sanggol. Ang huling dalawang cases ay naganap ilang oras lamang ang pagitan noong June 23 at 24, 2016. Ang dalawang sanggol na biktima ay triplet. Ang insidente ay naganap noong first shift back ni Letby galing sa holiday sa Ibiza. Si Child O na nasa maayos na kondisyon at nakatakdang i-discharge ay biglang nag-collapse noong June 23. Na nagsimulang magpakita ng sintomas ng pagiging unwell si Child O, sinuggest ng isang nurse na ilipat ito sa Nursery 1 kung saan inaalagaan ang mga sanggol na mayroong malulubhang karamdaman. Pero ito ay hindi sinang-ayunan ni Letby. Hindi nagtagal, muling nag-collapse ang sanggol at ito ay nakarecover. Pero nakaranas ito ng dalawang beses pang pagkukolapse at namatay almost exactly 3 hours later. Ang lead consultant noted na dapat si Child O ay nag-response ng mas maayos sa resuscitation. Ang post-mortem x-ray ay nagpakita na meron itong abnormal na dami ng gas sa kanyang katawan at pinsala sa atay na inihambing ng isang independent pathologist sa impact injury tulad ng nakikita sa car crash. 13 minutes pagkatapos mamatay ni Child O, pinadede ni Letby si Child P na nasa maayos ding kalagayan at inaasahang makakauwi na. Pero ito ay nag-collapse dahil di umano shattered diaphragm nito. Naniniwala ang isang doktor na ito ay makakaligtas habang inaayos ito para ilipat sa ibang hospital. Nagbitaw di umano ng salita si Letby ng "He's not leaving here alive, is he?" Hindi nagtagal, si Child P ay namatay. Ang x-ray nito ay nagpakita rin ng hindi maipaliwanag na dami ng gas sa loob ng sanggol.
Ang mga pagkamatay na ito ay inilarawan bilang exceptional at tipping point nang mapagtanto ng mga consultant na kailangan nilang gumawa ng drastic action. Pinayagan ng isang consultant na dalhin sa ibang hospital ang natitirang triplet pagkatapos magmakaawa ng mga magulang nito. Pakiramdam din niya si Letby ay isang mortal danger sa nakaligtas na triplet. Bago mamatay ang ikalawang triplet, nag-text si Letby sa isang doktor na nagsasabing babantayan niya si Child B at isa pang triplet like a hawk at sinabi pang, "I'm okay, just don't want to be here really, hoping I may get the admission." Bago matapos ang June 2016, inalis si Letby sa neonatal ward at inilipat sa clerical role sa loob ng hospital at ang mga suspicious collapse ay huminto. Noong July 3, 2016, si Letby ay inaresto ng mga pulis sa suspicion of 8 counts of murder at 6 counts of attempted murder kasunod ng isang taong investigasyon. Sinuyod din ng mga pulis ang bahay ni Letby sa Chester pagkatapos ng kanyang arrest. Mas pinalawak din ng mga pulis ang ginagawang investigasyon at sinimulang tingnan ang entire career nito, kasama ang Liverpool Women's Hospital kung saan minsan din siya nagtrabaho. Si Letby ay nakapagpiyansa noong July 6, 2018 pero muling naaresto noong June 10, 2019 sa mga kasong suspicion of 8 cases of murder at 9 na attempted murder. Siya ay pinalaya on bail noong June 13. Si Letby ay inilagay sa interim suspension ng Nursery and Midwifery Council noong March 13, 2020. Muli siyang inaresto noong November 10, 2020. Kinabukasan, si Letby ay sinampahan ng 8 counts of murder at 10 counts of attempted murder. This time, hindi siya pinayagang makapagpiyansa at muling ibinalik sa police custody. Tinanggi ni Letby ang lahat ng charges sa kanya at sinisisi ito sa hospital hygiene at staffing levels. Nagsimula ang paglilitis kay Letby sa Manchester Crown Court noong October 10, 2022.
Siya rin ay nag-plead ng not guilty sa 7 counts of murder at 15 counts of attempted murder. Ang mga magulang ni Letby ay dumalo, ganun din ang pamilya ng kanyang mga alleged victim. Nagpresenta sa korte ang prosecution ng handwritten note ni Letby na naglalaman ng mga salitang Nadiskubre rin ng mga pulis na nagtatago ng mga medical record si Letby sa kanyang bahay. Ang mga sensitibong papeles na hindi dapat nakalabas ng ospital na mayroong mga pangalan ng mga sanggol ay natagpuang nakatago sa isang shopping bag na nasa ilalim ng kama ni Letby. Napag-alaman din na may nakasulat sa kanyang diary na initial ng mga sanggol na kanyang pinatay di umano sa exact days ng pagkamatay ng mga ito. Dito natagpuan ang nakasingit na isang note na may nakasulat, "I am devil, I did this." Dagdag pa rito, mas marami pang handwritten notes si Letby na natagpuan. Ang mga naturang notes ay natagpuan sa bahay ni Letby sa Chester at ang iba ay sa bahay ng kanyang magulang sa Hereford. Ayon sa prosecution, ang mga naturang notes ay malinaw na confession of guilt sa halip na salita galing sa woman in distress. Si Lucy Letby ay napatunayang nagkasala sa 7 counts of murder ng mga sanggol noong August 18, 2023. Pinatay niya ang mga ito sa pamamagitan ng pag-injeksyon ng hangin, sobrang pagpapakain, insulin poisoning, at assaulting them gamit ang ilang medical tools. Siya ay tinaguriang most prolific serial killer of children sa modern British history. Napatunayan din siyang guilty sa 7 counts ng attempted murder sa 6 na sanggol. Noong August 21, 2023, hinatulan si Letby ng habang buhay na pagkakakulong nang walang chance of parole. Ito ang pinakamabigat na sentensya na posible sa ilalim ng English law. Siya ang pang-apat na babae sa UK legal history na nakatanggap ng ganitong kaparusahan. Kinumpirma ng Court of Appeal Criminal Division na nag-lodge si Letby ng apela laban sa kanyang mga conviction noong September 15, 2023. Iminungkahi ng prosecution ang ilang possible na dahilan or motives ni Letby sa kanyang pagpatay. Ang isa dito ay ang simpleng pagkabagot na siniwalat nito sa isa pang nurse noong June 2016. Nag-i-enjoy din daw ito sa thrill na ibinibigay ng pagpatay at pagpapanggap bilang Diyos.
Isa pang possible motivation na sinuggest ng prosecution ay para makuha ang atensyon ng isang may asawa ng doktor na sinasabing may lihim na relasyon kay Letby. Napatunayang laging katext ni Letby ang naturang doktor ilang minuto bago ang ilang insidente. Meron ding note si Letby para sa doktor na isinumite sa korte na natagpuan sa office nito. Isa ang doktor sa mga tinatawag kapag may sanggol na rapidly deteriorating. Kahit ni-deny lahat ni Lucy Letby ang lahat ng akusasyon sa kanya, ito ay unang nag-broke down habang ginaganap ang paglilitis sa kanya nang ang naturang doktor ay nagbigay ng evidence against her. Sinuspindi noong August 21, 2023 ang Senior Nursing Officer sa Countess of Chester Hospital noong panahong nagtatrabaho doon si Letby. Ito rin iimbestigahan kasama ng mga executives sa naturang hospital na nag-ignore sa mga hinaing concern laban kay Letby. Tinanggal sa nurse registry si Letby noong December 12, 2023 at pinag-aaralan di umano ng British government kung paano matanggal ang pensyon nito. Maliit na bilang ng mga kaibigan at dating kasama ni Letby ang patuloy na naniniwala sa kanyang innocence.